Magandang hapon po sa inyo lahat. Yan na nga, lumaya na ho si former Senator Leila De Lima at nagrant na yung kanyang demurrer to evidence granted. Yan hong demurrer to evidence yan ay ipina-file kapag nag-rest na yung prosecution, yung piskalya. Ibig sabihin na nag-rest, nag-file na sila ng formal offer of evidence. Ito ang formal offer of evidence, kasi nga, mga ebidensya yan, pino-formal offer ho yan. Ngayon, sa halip itong depensa, sa halip na sila ay mag-file ng, mag-present ng evidence, sila minsan ay nagpa-file na lang nitong demurrer to evidence. In essence, ang ibig sabihin ho niyan ay motion to dismiss. Yan ho ay fina-file kapag ka ang depensa ay naniniwala na the evidence of guilt ng akusado is not strong. Yan ho ang isang ground dyan. Yan ho ang ground dyan, actually. Nag-iisang ground. The evidence against the accused is not strong. Yan ho ang nilalagay sa demurrer to evidence. So, in essence nga ho, ibig sabihin niya ay motion to dismiss. Ibig sabihin, na-dismiss na yung kaso ngayon, nag-grant na ho yan eh. Itong balita ngayon, just in. Muntinlupa City, RTC Branch 206 grants demurrer of former Senator Leila De Lima in her last remaining drug case, according to Attorney Boni Tacardon. The granting of demurrer effectively dismisses the case. So yan ho ang nangyari at ay magandang balita ito para kay Senator Leila De Lima. Malamang sa pangyayaring ito ay talagang siya ay tatakbo ng muli dito sa susunod na halalan sa susunod na taon. So nakita natin sa video, hindi ko na lang maipakita rito. But siyempre, masayang-masaya yung tao, Senator. Ito pa ang isang balita naman sa GMA News. After 7 years, former Senator Leila De Lima is cleared of all drug charges against her, as a Muntinlupa court on Monday granted her demurrer to evidence, effectively dismissing her third and final drug case. Pangatlo pala ito, at saka final case. So yun, congratulations kay Senator Leila De Lima at yun din, binabati natin yung judge na humawak ng kaso kasi nakita niya yung defective prosecution evidence. At saka siyempre, hindi naman nakikialam sa aking tingin itong kasalukuyang Pangulo natin si PBBM. Pero kung ito nakaupo ay si Duterte pa rin, si Digong, ay hindi natin sigurado kung ganito mangyayari. So yun po lamang. Salamat sa inyong panonood. Sa mga bagong salta po ay pakisubscribe.